Pag paano ka nasasaktan? Pag nakatayo, nakaupo, naka ano?
Pag matagal nakaupo, pag matagal din nakatayo, yun, parang ngalay na ngalay.
Ngalay na ngalay. Sige, higa kang patagilid. Nalaglag sa duyan daw to eh. Saan yung tumama sa'yo? Paki ano nga, describe.
Dito, dito, oh. Diyan, yan. Tas dito po masakit diyan.
Itong sentrong buto na to?
Paano pa ganyan.
Okay, sige. Diyan ka lang. Uusog lang natin yan para mawala yung sakit dyan. Pag ganito. Yan. Tanggalin mo muna to, baka mabasag yung ano.
Wala pa, sige.
Yan, relax lang. Isa pa. Ah. Huwag mong lalabanan.
Oo.
Iyon.
Uhu.
Kabilang side. May iba-iba kasing pektos yan kanina, tingnan mo. Wala yung ganong ano pag nakaganyan lang. Pero nung inangat ko, sargo. Okay. Yan. Isa pa. Ano ba ito? Buo? Paano yan? Sige, ito pa. Buo pala yan. Paano natin mailusot yung kamay dyan? Sige, buo ka. Tigas pa naman nandito mo. Kailangan niya mapamassage mo yan.
Yun nga po, yan yung masakit lagi.
Eh, magkakaroon talaga ng spasm yan pag may mga nararamdaman ka talaga sa ano. Luwagan mo nga yung dito mo. Yan. O, kita mo, masakit ba? Hindi naman masakit eh. Masakit ba? Oh, hindi pala eh. Naririnig nyo na tumutunog pero walang masakit kahit gaano karami yung tumunog. Oh, walang masakit. Pero yung iba pag na-dislocate, yung ibang position, I mean, nagbuhat kayo na nakatagilid, lumagutok, nako po, hindi kayo makatayo. Ganun ang masakit. Pero pag nakatama yung position, mayroong nag-handle, alam yung tamang position. Pero yan, subukan nyo yan. Original yung langis na yan. Talagang
Ah!
pinakuluan yan sa ano. Ay, anong tawag yun? Pinaglatikan yung langis.
Oo.
Talaga walang halo yan. Nakita nyo. Yung latak lang nung ano yan.
Ah.
Latak lang nung...
Ay, sakit.
Masakit ba yung mga ganito mo? Mga massage mo dyan?
Ah, dito.
Parang bagong silang.
Ow.
Tinitiis mo to ng ilang taon, hindi mo pinatabig man lang. Hindi mo minamasad sarili mo. Yaya ka.
Nagpapaano.
Okay, relax na. Inhale. Exhale. Yan. Diyan ka lang muna. Hatakin ko pa yun sa may ano. 1 to 2 days, parang meron pa yung parang trauma. Pero 3 to 4 days. Kahit ngayon pa lang, ano na yan? Ano ka na yan?
Bawal po ba yung papatunog ng gano'n?
Hindi ah. Bawal yun pag tumunog ng paganon ng mali kang posisyon. Pero yung ganito, good yan. Pero yung lumagutok siya, kunyari may binuhat kang patagilid or payuko, lumagutok, sigurado, lumpo ka ron. Masakit yung balakang mo. Pero kung yung ganon, mamaya, yung sinasabi mo, tama yun.
Ah!
Wala nga iipit pag ganyan.
Meron sa tagiliran dito.
Saan banda? Dito sa hips?
Hmm.
Ito? Hindi rito.
Pag ganyan pa
Pag ganyan. Mas mauuna rito o mas mauna rito?
Dito, paakyat dito.
Mauna rito? Okay, sandali ah. Relax lang. Isa pa. Para matrace natin lahat. Kung saan yung pinagmumulan. Dito, pag inano natin, mas masakit yan.
Oo, dito.
Kaya, ayan, dapat kasi, dapat yan madidiinan hanggang dito. Aabot. Pero pag yan, ganyan kataas, tukod na kagad. Huwag nyo nang pilitin. Dito na yan. Okay, relax lang.
Hmm.
Isa pa. Pengi pa ano, Roy. Problema. Maka-over. Over.
Tiis-tiis na lang. Sige, ipitin mo. Ilaksan mo, ipitin mo. Sige, ipitin mo. Isa pa.
Oh.
Isa pa, ipitin mo.
Uy!
Sige, ipit. Okay, thank you. O, diyan ka lang muna. Pahinga. Hayaan mo lang muna sumingaw. Tapos, mamaya, pag ginagano natin yan, loose na yan. Mas mababa na yan. Tapos, mga ilang days, yung mga na-stretch dyan, 1 to 2 days, makakaramdam ka pa ng mga parang ano yan. Yung sabi nga, parang magre-react yung mga muscle. Pero 3 to 4 days, wash out na lahat yan. Kaya? Sure, kaya? Oo. Kailangan kasi, hindi ganun lang. Pag masakit na agad, hindi pwedeng ganun. Kailangan medyo nabababa.
Ah.
Oh. Kaya ganyan lang, oh.
Mm.
Oh. Kaya?
Mm.
Mas magana.
Mm.
Oh. Kanina, oh. Di ba may video ka dyan? Oh, kanina ganyan lang, masakit na agad eh. Oh, di ba? Puputok yun yan.
Pawis.
Init, no?
<laughs>
Hello. Ayusin mo yung ano mo. Baka makita yung ano mo dyan. Yan.
Wala naman eh. <laughs>
Bagay, hindi naman ito magpapagupit ng ganito, kundi astig to eh. Astig. Okay. Huwag ka lang maliligo ngayon tol, ha? Bukas na. Tapos, yun lang. 3 to 4 days, mas maano mo pa yan. Tayo ka nga. O biglang upo, tignan mo yung ano, yung sinasabi mong position na may sumasakit dito. Ganun nga, o.
Wala na eh.
Wala na? O di kasalanan mo yan, nawala pala eh. <laughs> Okay. Sige, huwag lang maligo today, ha? Okay, thank you.
Thank you.
Okay na.